Bata pa po ba si D J, iniisip niyo po na mararating niya yung ganito kalaking success?
Actually, hindi eh. Hindi namin talaga naplano ni Carla. Ang gusto namin sa kanya is talaga pag-aral. Sa lahat ng mga anak namin, yun naman ang gusto namin. Magtapos lahat ng pag-aaral.
Tsaka Sir Rommel, parang talagang nakikita natin, umpisa pa lang ito ng napakalaking success pa niya.
Mahaba pa tong biyahe ni D J na to. At siya rin, yun din ang pananaw niya na talagang matagal pa yung kanyang gustong i-share sa kanyang mga fans.
At masasabi niyo rin po yung pagbabalik niya dahil din kay D J because of the success ng anak niyo po.
Oo, actually, na, nagising lahat eh, no?
Ah. Eh, ganun po yung pakiramdam niya na nagising po yung, kumbaga, yung Padilla na.
Yung, uh, oo, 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 kumbaga parang may booster biglang, uh, di ba?
Sir, di ba you're doing a movie together ng mga Padilla, yung Kuratong Baleleng?
Oo, Kuratong Baleleng.
Kamusta na po yung ano, yung movie?
Ah, actually, ano na yun, ah, three-fourths tapos na eh.
Ah, okay.
So, nahinto lang kami dahil na-busy si D J, na-busy si Robin. So, ngayon, magre-resume na kami.
Sino po usually mga kasamang Padilla na nandun na makikita ng mga manonood?
Ah, Robin nandun, si Kylie, no? Si Raprap, si R J. Ah, marami, marami, marami kami mga surprise guests.
How about Bibi po? Makakasama rin po ba si Bibi? <laughs> I mean, part ng Padilla.
Ah, nililigawan mo namin si Bibi, si Royet, kasama din namin dito sa pelikula to.
<laughs> Anong Kuratong Baleleng po ba yung aabangan ng mga tao rito sa movie na to?
Ah, ito action to, action movie na drama.
Remake po ito, right? Yung naunang Kuratong Baleleng?
Ah, in actually hindi pa siya, ah, hindi siya remake eh.
Parang another.
Kasi mas oo, ang tinutukan namin dun sa, sa istorya nila is paano nag-umpisa eh.
Ah,
Bakit nagkaroon ng Kuratong Baleleng?
Tapos sir, kamusta katrabaho yung anak nyo? Magkasama kayo sa movie together, di ba?
Okay, okay, okay.
I mean, di ba nagkakaroon ng parang ilangan or kayo mismo?
Hindi, kasi ever since, magaang naman talaga ang, ang turingan namin, parang magkakaibigan lang talaga.
Mm, yung action po talaga mapapa-action niyo si D J dito sa Okay.
Oo, oo.
Pagdating niyo kanina, nagulat pa ba kayo na nahirapan na maghanap ng silya, di ba? Kasi sold out talaga or na-expect niyo na ho?
Oo, kasi di ba, for ano na, quite some time, nung nag-umpisa pa lang maglabas ng tickets, nabibigyan na kami ng update ng Star Magic, medyo ma-, malakas na, nauubos na yung V I P, wala na yung lower box, yung upper box. Ako actually, nung isang araw, nagpahabol pa ako ng tickets eh. So, I guess lahat ng ito sa mga fans, marami pong salamat dahil, uh, lubos po ninyong pinaligaya ang aming anak, si D J, na, na nakamtan niya ang isa sa kanyang mga pangarap.
Thank you, sir. Congrats ulit.
Salamat po! Ulit, ulit.